Senator Joel Villanueva to lead the chamber in prayer in lieu of Senator um, Lacson. You may proceed, sir.
Thank you, Mister President. Let us put ourselves in the presence of the Lord. Dakilang Diyos, Ama naming sumasalangit, kami pong lahat ay naninikluhod at nagpapakumbaba, lumalapit sa iyong trono ng biyaya. Ano man pong ah, kasalanan, sa isip, salita o sa gawa ay aming ikinukumpisal at ah, hinihingi ng tawad. Linisin mo po ang aming ah, buong isip, puso at kaluluwa upang makalapit po kami sa iyo ngayong araw na ito. Sa pagbubukas po ng aming sesyon, hinihingi po namin ang iyong gabay, presensya at grasya. Hayaan mo, O Diyos, na magampanan ng bawat isa sa amin bilang mga representante ng mamamayang Pilipino ang aming mga obligasyon at responsibilidad. Tulungan niyo po kami na magawa namin ang aming trabaho. Hayaan niyo po na maging daluyan kami ng ah, pagpapala sa aming mga kababayan. Hindi lang po sa Luzon, Visayas at Mindanao, maging sa apat na sulok ng daigdig kung saan naroroon ang aming mga kababayan. Tulungan niyo po ang bawat isa sa amin na na maibigay sa iyo ang pinakamataas na papuri at pasasalamat bilang iyong mga lingkod bayan. Maraming salamat po at hinihingi namin ang iyong paggabay at pagpapala sa bawat isa, lalong-lalo na sa institusyon na mahal po namin sa lahat, ang institusyon ng Senado. Sa iyo po namin muli ibinabalik ang lahat ng papuri, lahat ng kaluwalhatian at kadakilaan sa tanging pangalan po ng aming Panginoong Yesus. Ang lahat po ay makiisa at magsabing Amen.